Baklay mi kay nami gipangita, nami paliton. Sarado pa ang mga store. Tingala ko diri sa Bohol kay wala man, murag mingaw. Sayo ano naman ang ta alas 7. Sobra na alas 7. 7:30 niya ay ani pa kamingaw. Wala na traffic siguro ko diri. Kalsada oh, pwede. Tindahan dito.